This thing that you do when you whip your hair when you're fighting with the arm and the hair, and you do like a fighting <laughs> pose.
Sa Ohio, 1995 nakikipaglaro ang batang si Natasha Romanoff sa kanyang stepsister na si Yelena Belova hanggang sa nagasgas ang tuhod ni Yelena. Pumunta sila sa kanilang ina, na si Melina Vostokoff, at hinamutang sugat. Maya-maya, ang ama, Alexei Shostakov ay umuwi at sinabi kay Melina na kailangan na nilang umalis. Dinala niya ang mga babae sa isang hangar kung saan naghahanda silang sumakay ng eroplano bago sila habulin ng isang pangkat ng mga SHIELD's agent. Binaril sila ni Alexei habang sinusubukan ni Melina na paandarin ang eroplano, siya ay nabaril, kaya umakyat si Natasha at kunin ang mga kontrol habang si Alexei ay nakabitin sa pakpak. Pinamamahalaan nilang pabagsakin ang mga agent sa buong lugar bago lumipad palabas doon. Dumating ang apat sa Cuba, kung saan binigyan ng medikal na atensyon si Melina habang nakikipagkita si Alexei sa isang lalaking nagngangalang Dreykov. Nang subukan ng mga kalapit na sundalo na kunin ang mga babae, tinutukan ni Natasha ng baril ang isang sundalo para ipagtanggol si Yelena. Napansin ng mga lalaki na ang babae ay may lakas ng loob, at ang parehong mga babae ay pinatahimik at dinala sa isang truck.
Isang montage ang kasunod na nagpapakita kina Natasha at Yelena, kasama ang dose-dose ng iba pang mga dinukot na batang babae na dinala sa pulang silid, kung saan sila ay sumasailalim sa malupit na pamamaraan at pagsasanay sa kanilang buhay, na hinuhubog sila bilang mga makapangyarihang Black Widow. Makalipas ang 21 taon, tumakbo si Natasha matapos lumabag sa mga kasunduan sa Sokovia. Si General Thaddeus Thunderbolt Ross at ang kanyang mga tauhan ay malapit sa gusali kung saan siya matatagpuan. Tinangka ni Ross na kausapin si Natasha, ngunit nilinaw niyang hindi siya tahimik, nagawa niyang makatakas bago pa siya maabutan ni Ross. Sa Morocco, may target si Yelena, si Oksana. Si Yelena ay nakita, at hinahabol niya si Oksana sa paglalakad. Nag-away ang dalawa hanggang sa nasaksak ni Yelena si Oksana sa tiyan, pagkatapos ay inispray niya kay Yelena sa mukha ang isang sintetikong pulang gas na tinatawag na red dust na tila pumutol kay Yelena mula sa kontrol ng isip. Napagtanto niyang pinatay lang niya ang isang malapit na kaibigan niya. Nabawi ni Yelena ang natitirang gas at nagtanggal ng tracker sa kanyang katawan. Ipinaalam ito kay Dreykov nang nawala ang signal ni Yelena, at pumunta siya para ipadala ang kanyang super assassin, ang Taskmaster. Lumipat si Natasha sa isang safe house sa Norway kung saan nakilala niya ang kanyang contact, si Rick Mason, na nagbibigay sa kanya ng mga item tulad ng mga pasaporte o anumang kailangan niya. Pinadalhan din siya ng mahiwagang pakete. Mamaya ng gabing iyon, naubusan ng gasolina si Natasha at kumuha ng higit pa.
Para lang tambangan siya ng Taskmaster sa tulay. Sinubukan ni Natasha na labanan ang assassin, ngunit ang Taskmaster ay may kakayahang gayahin ang mga galaw at mabilis na ipagtanggol ang kanyang sarili. Tinangka ng Taskmaster na kunin ang pakete ni Natasha, ngunit nakuha na niya ito bago siya itinapon ng Taskmaster sa tulay. Nalaman ni Natasha na ito ay Red Dust, kasama ang mga larawan nila ni Yelena bilang mga bata.
Naglalakbay si Natasha sa Budapest para hanapin si Yelena sa sarili niyang safe house. Nag-away ang dalawa hanggang sa tumawag sila ng truce bago sila literal na sakalin. Sinabi ni Yelena kay Natasha ang tungkol sa Red Dust at ang mga epekto nito, at ipinaalam din niya sa kanya na ang pulang silid ay aktibo pa rin. Sa kabila ng paniniwala ni Natasha na ito ay nawasak noong pinatay niya si Dreykov, binanggit ni Yelena ang anak ni Dreykov. Bago sila sinundan ng ilang Black Widow, tumakbo ang dalawa palabas ng gusali at ibinagsak ang isang tore habang kailangang ipagpag ni Natasha ang isang Widow habang siya ay bumagsak sa lupa. Nang bumaba si Natasha sa Widow, sinabi niya kay Natasha na pinipilit siya ni Dreykov na gawin ito, bago pa ipapatay ni Dreykov ang Widow.
Tulad ng pagtatangka ni Natasha at Yelena na tumakas, lumitaw ang Taskmaster at hinabol sila sa mga lansangan, nagnakaw sila ng kotse at nagmamaneho ng mas mabilis hanggat kaya nila, ngunit nagpaputok ang Taskmaster ng isang paputok na arrow na nagpapadala sa kotse na lumiligid pababa sa subway. Tumakbo sina Natasha at Yelena, kasama ang Taskmaster na sumusunod sa bakas ng dugo mula sa braso ni Yelena, ngunit nagawa nilang ilihis ang landas ng Taskmaster habang nagtatago sila. Habang hinahawakan ni Yelena ang kanyang braso, ibinahagi niya kung paano naniwala si Natasha na pinatay niya si Dreykov sa kabayaran ng buhay ng kanyang anak na si Antonia nang subukang magtrabaho para sa Shields. Siya ay nanatiling nanood sa labas ng kanyang office nang pumasok si Antonia sa building. Nang tanungin ng isang agent kung malinaw ba nilang i-execute si Dreykov, sinabi ni Natasha na oo kahit na naroon si Antonia, at sumabog ang gusali, na ikinamatay niya. Ito ay pinagmumultuhan si Natasha mula noon. Si Natasha at Yelena ay kumuha ng mga gamit at uminom habang inaalala ang nakaraan, kasama ni Yelena ang tungkol sa pekeng pamilya na mayroon sila at ang pagsasanay na kanilang pinagdaanan. Alam nila na, upang mapabagsak si Dreykov at ang pulang silid ng tuluyan, kailangan nila ng tulong. Nakipag-ugnayan muli si Natasha kay Rick, at bumili siya ng eroplano para sa kanya at kay Yelena. Si Alexei ay nasa bilangguan, nakikipagbuno sa iba pang mga bilanggo habang binabalikan sila ng mga kwento tungkol sa kung paano siya ang Red Guardians, ang una at tanging super sundalo ng Russia. Sinabi niya sa iba na nakipaglaban siya sa Captain America, bagamat pinaniniwalaan ng isa pang bilanggo na ito ay isang kasinungalingan, at binali ni Alexei ang kanyang kamay para dito. Tumunog ang mga alarm habang lumilipad sina Natasha at Yelena sa ibabaw ng pasilidad. Ginamit ni Alexei ang kanyang sobrang lakas para lumabas ng gusali.
ngunit hinabol siya ng mga gwardya at sinubukang atakihin ang eroplano. Bumaba si Natasha at nakipag-away sa mga gwardya habang nagpapaputok ng granada si Yelena sa isang tore. Nagdudulot ito ng avalanche na bumabaon sa pasilidad, ngunit nagawang sunggaban ni Natasha si Alexei sa tamang panahon. Gayunpaman, kapwa sila ni Yelena ay hindi natutuwa na makita sila dahil nagsinungaling sila ni Melina sa kanila noong mga bata pa sila. Kapag tinanong nila si Alexei kung alam niya kung saan hahanapin si Dreykov, sinabi niya sa kanila na baka may ideya si Melina. Ang tatlo ay gumawa ng magaspang na landing malapit sa isang farm kung saan ginagamit ni Melina ang mind control sa mga baboy. Muli siyang nakipagkita sa dati niyang pekeng pamilya, at lantarang nanliligaw si Alexei sa kanya na ikinagalit nina Natasha at Yelena. Pumunta pa nga siya para subukan ang kanyang lumang Red Guardian outfit, ngunit nahihirapan siyang isuot ito dahil sa pagtaas ng timbang. Habang nakaupo sa mesa, nagiging tense ang mga pangyayari habang sinasabi ni Natasha na wala sa kanilang nakaraan ang totoo. Napaiyak si Yelena, dahil naniniwala siyang totoo ang kanilang pamilya. Kalaunan, sinabi ni Melina kay Natasha na ang kanyang kapanganakan ay walang humpay na naghahanap sa kanya hanggang sa mapatay siya ni Dreykov, at sa parehong oras, pinipilit ni Alexei na ipagpatuloy ang pagiging father figure kay Yelena, bagamat sobra pa rin ang galit nito sa kanya hanggang sa kumanta ito ng American Pie, na paborito niyang kanta noong nakatira sila sa Ohio. Ilang sandali pa, dumating ang mga agent ni Dreykov, na nakontak ni Melina. Sinupil nila si Natasha, Yelena, at Alexei bago kinuha. Ang grupo ay dumating sa Pulang Silid, na matatagpuan sa isang aerial base para sa sukdulang pagpapasya. Dinala si Melina kay Dreykov, bagamat si Natasha pala ang nakasuot ng disguise. Ito ay bahagi ng isang planong itinanghal niya kasama si Melina pabalik sa bahay, na si Melina ang pumalit kay Natasha sa selda ng bilangguan dahil alam niya kung paano buksan ang mga pinto upang palayain ang sarili at si Alexei. Halos maputol ang ulo ni Yelena hanggang sa kausapin siya ni Melina sa pamamagitan ng isang earpiece para ipaalam sa kanya ang isang talim na magagamit niya para palayain ang sarili. Samantala, ibinunyag ni Dreykov ang ilang bagay kay Natasha. Una, pinrotektahan niya ang kanyang sarili gamit ang isang pheromone na pumipigil sa sinuman sa pag-atake sa kanya. Pagkatapos ay inilabas niya ang Taskmaster, na ipinahayag na si Antonia, na nakaligtas sa pagsabog na may kapansanan sa mukha, at ang kanyang ama ay nakontrol ang kanyang isip upang maging perpektong super soldier. Pagkatapos ay ipinakita niya kay Natasha ang mga file ng lahat ng mga babae sa buong mundo na kontrolado niya sa isip. Nang harapin ng mga gwardya, pinasabog ni Melina ang isa sa mga makina sa Pulang Silid, na nagpapadala sa ilang mga gwardya na bumagsak, ngunit naging sanhi din ng pagbagsak ng buong pasilidad patungo sa lupa. Si Alexei ay nakikipaglaban kay Antonia habang sina Yelena at Melina ay nakikipaglaban sa mga gwardya hanggang sa tinulungan ni Melina si Alexei na bitag si Antonia sa isa sa mga selda. Pagkatapos ay ibinagsak ni Natasha ang kanyang mukha sa mesa ni Dreykov upang mabali ang kanyang ilong upang harangan ang pheromone ayon sa payo ni Melina.
na nagpapahintulot sa kanya na atakihin si Dreykov. Dinadala niya ang iba pang mga widow upang salakayin si Natasha habang siya ay lumalayo, ngunit ipinadala ni Yelena ang pulang alikabok sa silid, pinasabog ito at sinira ang mga widow mula sa kanilang kontrol sa isip. Sinabihan sila ni Natasha na lumaya, at huminto siya upang palabasin si Antonia mula sa kanyang selda. Sa kabila ng pag-amin na susundan niya siya, ang pulang silid ay nagsimulang magkahiwa-hiwalay, na nag-udyok sa lahat na lumabas upang makatakas. Nakatakas sina Alexei at Melina, hindi na makapaghintay kina Natasha at Yelena. Si Dreykov at ang kanyang mga gwardya ay sumakay sa kanilang getaway craft, ngunit si Yelena ay kumuha ng mga electric baton at inijam ang mga ito sa turbine, na naging dahilan upang sumabog ang barko at sumabog si Dreykov at ang mga gwardya. Napatalon si Yelena mula sa impact, ngunit tumalon si Natasha at inabot siya sa oras para bigyan siya ng parachute. Naabutan ni Antonia si Natasha at inaway siya nang mapunta sila sa lupa. Binuksan ni Natasha ang kanyang helmet at sinabuyan siya ng pulang alikabok, pinalaya siya mula sa kontrol ng kanyang ama. Sinalubong si Natasha ni Yelena, Alexei, Melina, at iba pang mga widow, na kumukuha kay Antonia para gumaling. Nagpaalam si Natasha sa kanyang dating pamilya nang magsimulang maglakad si Ross at ang kanyang team patungo sa lokasyon. Makalipas ang 2 linggo, blonde na ang buhok ni Natasha at muli siyang nakipagkita kay Rick habang binibigyan siya ng jet. Nakatakda siyang tumulong na alisin ang iba pang mga naghihiganti mula sa bilangguan at muling makasama ang kanyang pangalawang pamilya. Post-credit scene, 2024, na ngayon, sumama si Yelena sa kanyang bagong aso sa libingan ni Natasha, kasunod ng kanyang sakripisyo sa Endgame. Habang nagdadalamhati siya sa kanyang kapatid, sinalubong siya ni Contessa Valentina Alegre de Fontaine, na ngayon ay may Yelena sa kanyang trabaho. Binibigyan niya si Yelena ng file sa susunod niyang target, ang malamang na responsable sa pagkamatay ni Natasha, Hawkeye.